Utos ng Diyos above reproach.
Ang katwiran ay katulad ng
Yan. So, ibig sabihin, a good or a qualified leader is a leader na marunong sumunod sa salita ng Diyos.
Hindi ibig sabihin na blameless, walang kasalanan.
Amen.
Yun. Okay. Ngayon, ano yung idea? This is yung idea niya. So, si Paul, nagbigay siya ng qualification kung ano ang isang good leader. Blameless. A good leader is blameless.
Blameless.
Yun yung specific idea. Ngayon, anong application yan?
Ngayon.
Ngayon, dahil may responsibility ka according sa verse 5.
Ano yung may
As you choose a leader in the church, brothers and sisters, dapat one of your qualification, dapat blameless siya or righteous.
pastor? Pastor. They are
Yun yung application mo.
Blameless and righteous.
Ngayon, gusto mo siyang i-broad yung application mo. Ano bang gusto mong ipalabasin doon sa blameless? Pag sinabi mong blameless, righteous, marunong sumunod sa salita ng Diyos. Diba? So, pwede ka mag-ano ng application mo ulit dyan. Pwede mong i-extract, dalhin mong specific. Kasi pag blameless lang general, pwede mo siyang specific. Ano ba yung isang leader na blameless?
Pagkatiwalaan.
Okay. Isa sa mga leader na blameless, yung pwede mong pagkatiwalaan.
May integrity.
Ano yan siya? Okay. Ano yung blameless? Yung pwede mong pagkatiwalaan. Okay. Yung nilagay mo ba sa posisyon dyan, unang-una, mapagpagkatiwalaan ba sa pera?
Honest and trustworthy.
Parang gano'n, honest ba? Yung parang gano'n ba?
Yes.
O pwede mong, actually pwede mong isa-isahin yan, marami yan.
Tama, no?
Amen.
Trustworthy and honest.
Tapos another doon, blameless siya. Ibig sabihin pala, makikita mo yung righteousness sa buhay niya. Second doon, according doon, is dapat daw ang leader is faithful to his wife.
Oh, faithful. Walang equals.
Ah.
Yes.
Kasi bakit? Ano application niyan? Tingnan mo, may application yan? Meron! Hindi mo ba alam na isa sa mga bagay na nagde-destroy sa leadership is what? Immorality.
Moral.
Unfaithfulness sa wife.
Hindi lang sabay.
Diba? Tingnan nyo. Di ba maraming mga churches, yun na, pwede mo gamitin yun as application. Di ba maraming churches, nag-start good, dumami ang membro, pero anong start ng fall?
Kasi,
Moral.
Immorality. Because hindi siya naging faithful sa wife niya.
Ah,
Okay, pwede kayo magsabi, meron akong isang narinig na story.
babae, babae.
Meron isang pastor. Malaki yung congregation, mega church. Pero hindi niya binantayan yung ganong klaseng pagkakamali. Ang nangyari, nagkaroon siya ng relasyon. Kanino? Sa kanyang young people.
At viral yan ngayon.
Oh, parang gano'n, di ba? Gano'n yun. Oh, ano mo, huwag mo na pangalanan, ha?
Oo.
Kasi pangit yung pangalanan nyo. Nakukuha nyo? Oh, actually marami kayong application. Oh, ngayon, third doon, that is verse 6. Actually, yung Tito, kahit dalawa-dalawang verse lang yung i-preach mo, actually, hindi ka matatapos ng isang buwan yan. Kasi pwede mo kasi yung verse 6 pala, tatlong point na.
I-refresh, Pastor, ano?
Verse 5, isang point. Verse 3, tatlong point. Apat na point na. Kahit yung verse 5 to 6 lang muna, unahin mo preach, okay na yan. O ano pa yung isa? Dapat yung mga anak niya daw, according doon, dapat yung mga anak niya is ano?
Mananampalataya rin.
Mga believers saka mga non-religious.
Believers din. Okay.
Wala.
Bakit kaya ganon? O di ba? Exegetical idea yun, ganun din.
May mga kinakailangan pa rin, may rason pa rin doon.
Bakit ganon? O apply mo.
Ang kaunan.
Kasi ganito, di niyo ba alam one thing that can destroy the integrity of a leader manggagaling sa pamilya, sa anak? How can you be a good preacher? How can you be a good teacher? How can you be a good leader kung yung anak mo nga hindi mo maturuan?
Hindi mo turuan ng maayos.
Hindi mo
Di ba? Bigay ka ulit ng example, application mo.
mapasunod.
Oh, marami akong kilala. Oh, di ba ganun? Anak ng pastor. Pero yung anak ng pastor, kung sino pa yung anak ng pastor na dapat magagamit mo sa ano, maputi buluyagon.
Buliyagon. Correct.
Pasaway.
Pasaway.
Kaya
Hindi niya kaya i-minister yung kanyang mga anak.
pinalayas mo.
Oh, you see? So, pwede mo ganun application. Yan.
Pinalayas mo.
Yun yung ibig sabihin niya. Yun yung point ko.
Mga buliyagon kayo.
Okay?
Pastor, halimbawa, pastor ka tapos naa kay anak nga bakla. Unsaon na siya pag
Ha?
anak nga
<laughs> Grabe.
Ati, ang pag-deal sila kasi ang problema, kung naging ganyan siya dahil sa kapabayaan mo, you are responsible.
Grabing.
Pero ganito, kung hindi ka naman nagkulang, kapatid,
Dalawa ko na.
Nature niya yan.
makinig, kung hindi ka nagkulang naman sa pangaral, you try your best to
High school na.
Yes.
introduce the Word of God.
Amen.
Pero siya, ganun pa rin ginawa niya. Then you are not accountable.
Yes.
Because our relationship kay God is not corporate but individual.
Correct.
Pero ang point lang doon ni Paul, doon kay Titus, you as a head of the family, at the same time as a leader, dapat you are held responsible in your family. Yung ang ibig sabihin ang point niya, dapat ang primary ministry mo is your family. Before ka maging effective na minister or leader sa iba, dapat maging effective ka muna na leader sa pamilya mo.
Secondary na yung income.
Yun yung point niya. So ngayon, as a pastor, di natin maiwasan yung mga anak natin, ano yan, pero tinuruan natin. Adi, that is not our fault. We do our responsibility as a pastor, as a right leader.
Yes. Amen.
Kaso nga lang, ang problema, siya talaga ayaw niya. So meaning to say, ayaw niyang tumanggap. Siya mismo, ayaw niyang tumanggap ng mga turo.
You see?
At saka siguro doon nag-a-apply yung sinasabi na individual kasi yung kaligtasan.
Oh. Pero kung ganito mga kapatid, ganito, merong mga pastor na sometimes merong wrong understanding about that. Ano ginagawa nila? Kung minsan, pinapabayaan yung pamilya dahil sa ministry. Kasi ang sabi nila, di ba meron din ganyan? Ng mga pastor?
Yes.
Okay. Huwag yung ministry yan. Unahin. Bigyan ako ng example. Application. Pwede yan. Ito ha, tingnan nyo. Application. Tingnan nyo. Yung anak, ito true story ha. Itong anak ng pastor, nagkasakit, andun sa simbahan, andun sa hospital. Tingnan nyo.
Ay,
Nagkasakit, ang sakit, dengue.
yeah.
Dengue ha.
Administration.
Ngayon, nung sakit ng dengue, during the time, critical ng bata kasi kailangan masalinan ng dugo, gabi. Timing, may nag-text sa kanya, membro sa church. Sabi niya, "Pastor, pwede ka ba namin invite sa bahay, mag-pray para sa amin?" Tanong yung pastor, "Bakit? Ano ba yung problem? Ipag-pray mo kami kasi kami aalis kami tomorrow. May pupuntahan kami." Okay, tingnan nyo. Ngayon, ang ginawa ng pastor, nagpaalam siya sa misis. "La, nag-text yung membro natin. Punta daw ko, pag-pray ko daw." Ang sabi ng misis, "Wag muna, Dad. Kasi yung anak mo may sakit. Kailangan natin maghanap ng ano." Alam niyo ba anong reason ng pastor?
Gamot ay dugo.
Instead na i-comfort niya yung misis, pinagalitan niya.
Namilit siya sa isang bagay.
"Hindi mo ba alam na pag pinipigilan mo yung ministry ng Diyos, kinakalaban mo si God?" Ah, ganun yung sabi niya. Yung misis niya, walang nagawa. Pumunta siya doon. And then pagbalik niya, hindi naagapan yung anak, namatay.
Mali ang kanyang Hindi ang kanyang desisyon.
Sus. O ano nga yung ministry niya, anak niya?
Ngayon, anong nangyari? Yun yung rason kung bakit nasira yung kanyang pamilya.
Hindi naniwala.
Bakit?
Priority niya anak niya dapat.
Dahil, tingnan mo ah, yun ang naging rason kung bakit kinamumuhian siya ng kanyang asawa.
Kasi pinili niya.
Pwede,
Diba?
Sino tayo ba?
pwede naman mag-pray sa cellphone.
So hindi natin alam mga kapatid, that in the ministry, we as a leaders in the church, primarily, our ministry is our family.
Pwede ba yan mag-pray sa cellphone?
Yes.
Di ba, Pastor?
Amen.
God, family, ministry.
Of course! Yun dapat, kaya nga eh.
Kaya nga namuo ang pamilya, no, para sa Diyos.
Di ba may mga dogmatic kasi ng mga pastor, maganda yun i-apply doon. Mga dogmatic na pastor, ganun yan. Grabe.
Ano ba yung parang wala, very ignorant pagdating, hindi naman walang puso, ignorant pagdating sa salita ng Diyos. Diba? So maraming ganun. Nakita niyo yung point? Yun ganun. So pwede mo hanapin ng mga application niya, marami.
Pero sa experience ko, Pastor, bago pa kami ng asawa ko noon, may sakit yung anak ko. Eh, nagkasundo na kami, may kasama na ko sa church na visitation ba? Visitation din. Pag Friday. So, yung anak ko sabi niya, ito, kita mo anak ko nagaban. Unahin mo pa ibang tao. Experience ko, ganun ba? Sabi ko lang, i-pray ko yung anak ko. I-pray ko. Sabi, eh, nung i-pray ko, gilayan ko gano'n, sabi ko, pabalik ko na. Balik ko agad, sabi ko, balik ko agad. So, pagbalik ko, wala naman sakit yung anak ko, natulog na.
Oh. Oh, ibig sabihin, wala problema doon.
Giminister mo naman.
Di ba?
Yeah.
Ang point doon sa ganung issue, kaya, ito, tingnan nyo.
Hindi naman dengue kasi yun, hindi naman dengue. Pero emergency.
You as a pastor, you as a leader, ano importante?
Ang dengue kasi delikado.
Principle, wisdom. Gamitin mo naman yung utak mo.
Oo,
Correct. Amen.
Kung i-weigh mo yan, napaka.
yaman.
Di ba?
Kapanungan.
Tingnan mo, ang pag-pray sa membro mo, kahit araw-araw, pwede mong gawin yan, anytime at any moment, pwede. Pero alam mo na ganun yung sitwasyon, delikado yun, isang beses lang yun.
Delikadong dengue. Yes.
Di ba? Dapat you must have wisdom.
Wala siyang way ng ano, isip.
Maging wise ka ba sa decision?
Ignorant.
Yun yung mga sometimes mali natin.
Nawala ng anak niya, nawala sa asawa niya.
Diba?
Kung dengue, Pastor, blue luka.
So, yun yung point.
Yan, ang ito, ang immediate na.
Yun yung point lang. So, yun yung gagawin. Okay? So, sige. So, ito, dito siguro kahit ano lang. Anong verse binigay ko sa inyo? Hanggang verse
5 to
8.
8, okay, 5, 6, 7.
Okay.
Ito lang. Kahit siguro 5 to 7 lang. O, wag na yung 8.
Tayo, di ba kung tayo?
Okay. Saan yun?
Oh, ganun din tayo. 5 to 7.
17, 1, 2.
Hindi, hindi yan. Ephesians.
1,
Ay, yung Ephesians.
Yan pa rin.
Ephesians o Philippians?
Ay, Philippians.
5 to 8 bibigay ko sa inyo?
Without?
O 5 to 9?
Philippians.
Saan ba yun?
5 to 8.
Okay, 5 to 8 na lang talaga. Eh, kasi magkarugtong pala.
Oo, kasi may
May bat eh.
3 to 8?
sa may tama.
Oh, may kama kasi.
Two paragraph.
Okay, 5 to 8 lang. So, tapusin nyo ha. Tapusin nyo. Ito. Ito. Tapusin nyo yung Titus. Titus, yung inyong 5 to 8. Tapusin nyo yung Jude.
Huh?
Oo, hanggang saan?
Kasi meron akong ginawa na ganyan. Let's try to compare tomorrow.
Teka muna, Titus. Wala man ako dito, Titus.
Ha? Tingnan natin.
Yung ka, Pastor? 17 to 21?
17 to 21. O, sa inyo.
Ay, Jude na lang sa
O.
Assignment ito.
Ha?
Kasi so tomorrow
Assignment na yun.
Yan na.
pa.
Oo eh.
Yan na yun, Jude.
Pwede mga habol yan.
At least may guide na kayo dyan.
Ito.
Oh.
Pero ano yung Titus? Anong
Hindi na yung Titus.
Hindi na yan.
chapter verse? Hindi na yung
Oh, sa inyo
Sa
Titus?
busy talaga kasi bukas.
kanila yung Titus.
Hindi, dapat
Sa
Sa
gawin
akin yung
atin,
nyo.
Jude 17.
Philippians, Jude lang.
Ito sulat nyo lang. Kasi pag i-compare natin, may papakita ako tomorrow. Okay?
Kailan ito i-forward was?
Buwas.
Na.
Watch it. I will try to check it tomorrow.
Pili ka na niya.
Insomnia.
Night tayo resume, tatry natin i-check natin tomorrow
Pili ka na.
Atin, Jod.
tapos pakita ko.
Jod, atin.
Tingnan natin kung medyo
Jude.
Yung 17 up to 21.
may ano tayo, related.
Jod,
Kung hindi tayo nagkakalayo.
17 to 21.
So siguro ang
17,
21.
gagawin, me as a teacher actually, we are learning also from you.
1 to 23.
So
Hindi,
Oh.
there is possibility may mangyayari bukas.
17. Basahin muna yan. Kasi
Ano? Jude?
Either meron kayong nailagay dyan
7, 17 to
Jude
na pwede sa maging
21.
17,
supplement sa akin, pero meron din akong nailagay na pwede
17 up to 21.
1 to 21?
maging supplement sa inyo. So, ibig sabihin, yung gagawin natin to
Amen. Praise God.
17 lang.
compare is hindi para makita na magkaiba tayo, na nag-iba tayo ng
Eh, anong verse? Umpisa.
Diyan sa whole, ano man yan siya, whole,
interpretation, but we complement with each other to have the big ano ng idea.
Kaya gani, chapter 17, 1 to 21.
Okay? Yun yung point.
Kala ko kanina, 23.
So, sige, sa amin. Pag dali mong laptop mo sa laptop mo.
hindi, basahin yun siya, tapos i-ano na
I-analyze, i-consolidate.
Oo.
Okay na?
Opo.
Kasi, yung papel na yan, magbibigay ako ng template
Sigurado ka, 21 na?
Hanggang
Ano ba sa iyong note mo dyan?
sa next na natin na meeting na template. Bibigay ako template na.
17 to 21.
Jude 17, 1 to 21?
Every time na ano nyo, yun yung gagawin nyo, si Xerox yun lang lagi. Pag gagawa na kayo ng
Hindi 1.
Tingnan mo daw sa AB.
exegesis nyo, Xerox nyo lang, yun na yun.
Para panigurado.
Template na, titignan nyo lang. Okay? Para hindi na kayo magsulat-sulat ng ganyan ka ng papel.
Yung sa note mo ba?
Hindi ba yan sa ano?
Oh, template.
Maaga na lang tayo. Bukas ang kuwan. Tawagan mo na lang sa ano.
Okay?
Ay baka mamaya.
Di, Pastor.
Hindi sila
So,
Ano yun?
makaano.
sige.
Alanganin tayo sa oras.
So, yun lang.
Jude.
So, let's have a break.
Mamaya magdating sila alas 9.
Pahinga tayo. And then,
Wala na tayo.
Ano yun?
I will see you tomorrow.
Next ano na lang.
Okay? Magawa po natin?
Next na lang.
Pastor,
Hello?
Yes na, yes sir.
17.
Verse 5, 6, 7, 8. Apat na verse lang.
Ano ito?
Dito, 17, 18, 19, 20, 21, limang verse lang.
5
Okay?
17, 18.
So, sige. So, sige, Merry Christmas everybody.
to 21.